Magandang araw sa inyong lahat, mga kapatid. Itong araw na ito ay mahalaga dahil ito'y bisperas ng kapistahan ng Kristong Hari bukas. Kung kaya't magandang magnilay tayo ngayon at alamin natin kung papaano makakatulong ang kanyang mga salita upang makapaghanda sa ating pagtanggap sa puso ng ating Kristong Hari. Ako po'y may isang tanong sa inyo. Kayo ba'y makalangit o makamundo? Sa tanong ito ay maaari nating malaman dito sa ating pagbasa ngayong araw. Hango sa libro ni Lucas, ikadalawampo, at talata ikadalawamput pito hanggang apat na po. Medyo mahabang kwento, pero paiiklain ko lang po. Ito'y tungkol sa isang babaeng nag-asawa. At sa unang asawa niya ay walang anak. At ang asawa niya ay may anim pang kapatid. At inasawa niya ito. At sa pitong ito ay walang naging anak. Ngayon ang tanong ng mga Saduseo kay Jesus dahil gusto nilang ipiti kung ano ang sagot ni Jesus. Kaninong magiging asawa siya sa kabilang buhay? Alam niyo, napaka, napakagaling talaga ng ating Panginoon. At alam niya kung papaano sasagutin ang lahat ng tanong ito. At alam niya rin kung papaano natin mauunawaan ang tamang pananaw sa pag-aasawa at pagpapakasal. Kaya nga walang nagawa ang mga Saduseo kundi tumahimik na lang. At dito sa pagbasang ito ay matutunghayan natin na gusto ng Panginoon na hindi tayo magtuon ng ating pag-iisip sa mga makumondong bagay. Ang pag-aasawa ay pwedeng maging makalangit dahil pwede nating gawing si Jesus ang sentro nito. Pero kung ang ating pag-iisip at ang puso natin ay para lang dito sa mundong ito, hindi tayo magtatagumpay. At kahit na sa kabilang buhay, ay maaari, malamang hindi tayo makarating sa kanyang kaharian. Ang akin pong gustong sabihin ay, gawin natin ang lahat ng ating makakayang mapalapit sa Diyos at mapagpatibay ang ating pananampalataya sa bokasyon na meron tayo. Sa pagiging makamundo ay pagiging inuuna natin ang mga bagay na nawawala.
at nasisira. Ngunit kung gagawin nating makalangit ang bagay na narito sa mundo, ito ay magdadala sa atin sa kanyang kaharian. Isang halimbawa po rito ay ang aking asawang si Brother Ben, na hanggang ngayon ay alam kong buhay na buhay dahil sa aming pag-aasawa, sa aming relasyon, ay alam namin si Jesus ang nasa gitna. Dahil bago kami, nag-usap kami na kung sino man sa amin ang unang mawala, ang maiiwan ay magpapatuloy na magmamahal at maglilingkod sa Diyos. At ito nga ang nangyari. Alam niyo po ba na si Brother Ben ay naglilingkod sa mga anabi, mga lola, para tulungan silang mapalapit sa Diyos. At ngayon, ako po ang sumunod sa yapak niya. Ako po ngayon na nagbibigay ng salita ng Diyos. At ngayon po dito sa Landas ng Pag-asa, ako ay sumunod sa kanyang yapak at ngayon nagbabahagi sa inyo ng mabuting balita. Alam niyo po, itong araw na ito ay kapistahan din ng Santa Cecilia. Siya po ang patron ng lahat ng mga musikero. At tamang-tama, ang aking asawa ay isang musikero. Ang buhay niya ay umikot sa pagiging, sa pag-aawit para sa mga kantang makalangit. At marami po siyang mga kapatid na napalapit dahil sa pagtuturo ng gitara at ng awit na maaari makapagpalapit sa Diyos. Mga kapatid, kung naan, saan man tayo ngayon, anong ginagawa natin, nawa maging makalangit tayo. Mag-practice na tayo dito ngayon. Bago pa tayo mamatay, nang sa gayon ay sanay na tayo sa langit. Di ba? Kaya nga, bukas sa ating pagsimba at sa ating pagpanalangin, nawa ang Kristong Hari ay tunay na maging hari ng ating puso't isip, nang sa ganon ngayon pa lang ay pipiliin natin ang lahat ng bagay na makakapagpalapit sa Kanya at makakapagbigay ng papuri para sa Kanyang kaluwalhatian. Kung kayo po'y na-bless sa aking pagbabahagi, mag-like and share lang po kayo. Magandang araw po sa inyo lahat. God bless us all.